Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo, kung saan pumasok ang Grim Reaper sa silid ni Tandang Long upang tanungin muli ito kung kailan magsisimula ang digmaan kasama ang hari. Matapos niyang ilabas ang kanyang patalim na kutsilyo ay ipinahayag niyang hindi na siya makapaghintay pa, ngunit tinanong lang ito ni Tandang Long na ano't nagmamadali ito. Gayunpaman bilang kasagutan ay inilagay ng Grim Reaper ang kanyang patalim sa leeg ng Dragon King, sabay mariin niyang sinabing limitado lamang ang kanyang pasensya. At sa ginagawang aksyon ng lalaki ay nandilim ang pagmumukha ng matanda, subalit ilang sandali lang din ay walang pangamba niya itong inutusang asikasuhin ang kanyang sariling negosyo, bukod dyan ay inilahad niya ring mayroon siyang plano. Dahil sa narinig labis itong ikinadismaya ng lalaki habang namumula ang mga mata, ngunit kahit na gayon ay inalis niya pa rin ang kanyang kutsilyo sa leeg ng matanda at ibinato ito sa kahoy na pinto. Samantala sa kaloob-looban naman ng matanda ay labis itong naghihimutok sa galit. Naisip niyang isang mersenaryo lamang naman ang lalaking ito pero napakalakas ng loob magpakita ng ganitong baluktot na pag-uugali sa kanya. Gayunpaman napatawa din siya sa kawalan, gayong para sa kanya ang katawan nito ay talagang isang magandang kasangkapan para sa kanyang mga eksperimento. At maya-maya lang mabilis na ding lumipat ang tagpo sa isang base. Mula rito naputol ang malalim na pagmumuni-muni ng Grim Reaper nang biglang may naramdaman siyang presensyang dumating palapit sa kanyang kinatatayuan. Samantala matapos makalapit ng pabahagya, agad kinamusta ng tauhan sa kanyang kapitan ang napag-usapang plano kung kailan sila gagawa ng hakbang. Subalit malakas na napapalo lamang ang kapitan sa mesa dahil sa matagal niyang kinikimkim na galit. Ipinaliwanag niyang ang matandang asong iyon ay tumangging magkaroon ng eksperimento bago ito gumalaw. Kinuyom niya ang kanyang kamay at idinagdag niyang hindi man lang nito sinasabi sa kanya kung ano ang eksperimento, kaya paano niya magagawang magtiwala rito kung gayon ang sitwasyon. Habang sa kabilang tabi naman ay bigla na lamang gumuho ang parteng hinawakan niyang mesa at dahan-dahang bumagsak sa sahig, samantalang muling tinanong ng tauhan ang kanyang kapitan kung dapat na ba silang kumilos ngayon. At nang marinig ay agad tumugon ang Grim Reaper na hindi na siya makakapaghintay pa, kaya naman agad na silang lahat nagtipon-tipon kasama ang kanyang mga tauhan upang pag-usapan ang kanilang gagawing plano. Matapos ang kaganapan sa base ng Grim Reaper ay mabilis na ding lumipat ang tagpo sa kabilang panig, habang may nilalang na nakatingin sa kanyang librong binabasa. Sa mga sandaling iyon bigla na lamang nag-vibrate ang kanyang telepono na nakasilid sa kanyang bulsa. At nang sagutin niya ang tawag ay agad ipinagbigay alam ng kanyang tauhan na binubuntutan ito ng mga tauhan mula sa Grim Reaper Squad nitong mga nakaraang araw, ngunit iniulat niya ring na idispatcha niya na ang mga iyon. At nang marinig ni Finzon ang ibinalita ng kanyang tagasunod ay napangiti siya ng pabahagya, sabay inutusan niya naman itong sunduin at kuhanin siya sa kanyang kasalukuyang lokasyon ngayon.
Ilang sandali pa isinara na niya ang kanyang aklat na binabasa at agad na rin siyang tumayo habang iniisip kung bakit siya sinusubaybayan ng mga ahente ng Grim Reaper, kaya naman takang-taka siyang napatanong kung tauhan ba ang mga ito ni Mister Long. Samantala mula sa di gaano kalayuan pagkarating ng isang sasakyan sa isang partikular na lugar ay huminto ito sa tapat ng ating bida. Matapos lamang iyon ay agad bumaba si Tank sa kanyang kotse upang pakiusapan ang kanyang nakatataas na sumakay sa sasakyan. Ang ating bida naman na yun na talaga ang balak gawin ay naglakad na patungo sa loob, sabay mabilis siyang pumasok at isinara ang pinto. Di naglaon nang makaupo na siya sa upuan para sa pasahero, sa mga sandaling iyon ay tinawag siya ng kanyang tauhan. Iniulat niyang nito lamang nakaraang araw, ang squad ng Grim Reaper ay naging aktibo. At nang marinig ni Finzon ang sinabi ni Butler ay napangiti siya, napagtanto niyang tila hindi na nakapaghintay pa ng mas matagal ang Grim Reaper kaya naghahanda na sila ng mag-isa at hindi na isinama ang ibang kaalyado. Samantala napatawa naman si Tank sa kanyang narinig gayong tuwang-tuwa siya nang malaman niyang magkakaroon na naman siya ng laban dahil noon pa man ay nais na niyang gantihan ang mga ito. Subalit sa sinabi ng tauhan ay bigla itong sinapok ng ating bida dahilan upang ito ay matigilan, mariin niyang iniutos ritong mag-pokus sa pagmamaneho at hayaang si Butler ang umayos ng lahat. Matapos lang niyang turuan ng leksyon ang tauhan ay ibinalik niya na ang kanyang buong atensyon sa mga kalaban, at sa mga oras na ito ay napagpasyahan niya ng makipagkita sa Grim Reaper. Samantala agad ni Butler isinaad sa kanyang maliit na talaarawan ang muling kinakailangang pagbawas sa puntos ni Tank ng tahimik. Sa isip-isip niya nang dahil sa pagmamaneho nito ng walang ingat ay muntik na silang maaksidente at mapatay ang hari. Makaraan lang ang mainit na umaga mabilis na ding pumatak ang dilim sa syudad ng Ocean East, at mula sa isang mataas na bangin habang nakatayo sa tuktok nito ang ating bida malayo ang tingin ay pinapakiramdaman niya ang buong paligid. Ngunit naputol ang kanyang ginagawa nang bigla na lamang may natunugan siyang pamilyar na yabag at presensya papalapit sa kanya, habang sa kabilang banda walang pasubaling dali-daling sumugod ang Grim Reaper direkta sa ating bida. Gayunpaman sa isang iglap madali lamang ni Finzon na pigilan ang atake ng lalaki sa pamamagitan ng paghawak sa braso nito. Matapos iyon ay binati niya ang Grim Reaper na may halong pangungutya at isinaad niyang sa wakas hindi na ito nakapaghintay pa. Samantala tahasang ipinahayag ng Diyos ng kamatayan na ngayon na magtatapos ang alitan sa kanilang pagitan, at nang marinig ay napangiti ang ating bida sabay sabing tama nga ang ipinahayag ito. Hindi nagtagal agad na siyang sumugod ng walang pag-aalinlangan na pabahagyang ikinagulat ng Grim Reaper, subalit sa mabilis na was-iwas ng paang iyon ay nagawa pa rin itong iwasan ng lalaki sa pamamagitan ng paglayo ng ilang pulgada. Sa mga sandaling iyon dali-dali ring inikot ng Grim Reaper ang kanyang kutsilyo paharap para gawing pangsaksak.
Ilang sandali lang din mabilis na siyang bumawi ng pag-atake, ngunit habang papalapit ang sandata ng Grim Reaper ay hindi naman ito ikinabahala ng ating bida. Sa isang iglap gamit lamang ang kanyang dalawang darili ay walang kahirap-hirap niyang napigilan ang kutsilyo, sabay winasak niya ito sa maraming piraso habang kanyang kinukutya ang mahinang atake ng Grim Reaper kung saan labis siyang nadidismaya rito gayong ang alam lang nitong gawin ay magpadala ng nakamamatay na atake. Samantala matapos lang masira ang kutsilyo ay agad ng Grim Reaper kinuha ang isa niya pang nakatagong sandata gamit ang isa niyang bakanteng kamay, at hindi nagtagal muli niyang buong lakas inatake ang hari ng digmaan determinadong tuluyang wakasan ang namumuong sigalot sa kanilang pagitan. Gayunpaman nang makita ni Finzon ang ginagawa ng kanyang kalaban ay hindi niya naman ito ikinabahala, sa halip, ihinayag niyang wala itong kwenta. Sa isang kisap mata bigla ng ating bida mabilis na itinaas ang kanyang paa mula sa lupa, kung saan sa bigat ng puwersa na dala nito ay bumakas ang kanyang sapatos sa sahig. Nang makita ng Grim Reaper ang ginawang aksyon ng kanyang kalaban ay labis niya itong ikinagulat, at para makaiwas ay bumaluktot siya patalikod na para bang nagbabalay para makalusot sa binitawang malakas na sipa ng ating bida. Subalit sa isip-isip niya naman ay napasambit na lamang siyang napakabilis ng atake, at kung nahuli lamang siya ng ilang sandali siguradong hindi na siya sisikatan pa ng araw. Samantala sa lakas ng hanging binitawang atake ni Finzon ay nagdulot ito ng pagkasira ng lupa sa kanilang kinatatayuan, pati ang mga puno malapit sa kanila ay nagkaputol-putol sa maraming piraso at nilipad na para bang dinaanan ng malakas na buhawi. Sa kabilang banda naman matapos ang Grim Reaper mabigo ay agad niyang kinuha ang nakatago niyang sandata at sa pagkakataong ito ay baril na ang kanyang dinampot. Sabay dali-dali niya itong itinutok sa ating bida habang nakabara at namumula pa ang mga mata. Gayunpaman sa isang iglap bago niya pa tuluyang maiputok ang kanyang baril ay bigla na lamang sumulpot ang hari ng digmaan sa kanyang tagiliran na labis nitong ikinagulat. Samantalang sa kabilang dako naman habang papalapit ang kamay ng ating bida sa pagmumukha ng kanyang kalaban ay sinasabi niyang napakabagal nito. Hindi nagtagal dinakma niya ang maskara ng Grim Reaper na may kasamang puwersa dahilan upang magkaroon ito ng maraming bitak sa ilang parte. Matapos iyon ay ibinalibag niya ito ng buong lakas, at sa kanyang ginawa mabilis na tumilapon ang lalaki ng sobrang layo kung saan sa nangyari ay nasira ang mga punong tinamaan ng kanyang katawan. Bukod pa dyan ay kinailangan pa ng ilang mga punong kahoy para lamang mapigilan ang kanyang patuloy na paglipad, maski na ang huling punong sumalo sa kanya ay muntikan pa sanang matuluyan.
Maya-maya pa habang unti-unting nahuhulog ang ilang bahagi ng kanyang maskara sa lupa ay ipinahayag niyang hindi niya lubos akalaing magiging napakalakas ng kapangyarihan nito ngayon, at sa mga sandaling ito pagkaubo niya ay napasuka siya ng maraming dugo kaya agad niyang hinawakan ang kanyang bibig sabay sabing umunlad ito ng napakataas. Subalit kahit na ganon ay sumilay pa rin sa kanyang mga labi ang tusong ngiti at ihinayag niyang kahit kailan ang Grim Reaper Squad ay hindi nakikipaglaban ng mag-isa. Matapos siyang magyabang agad niyang ikinumpas ang kanyang kamay sabay utos sa kanyang mga nakatagong tauhang magsipaglabas. Gayunpaman laking gulat niya nung kahit isa sa kanyang mga tauhan ay hindi man lang sumipot kaya lumingalinga siya sa paligid habang takang-taka kung ano ang nangyayari. Samantala dahil sa nakita ay napatulala si Finzon gayong wala man lang kaalam-alam ang lalaking kanyang kaharap sa kung ano ang nagaganap sa paligid nito. Gayunpaman ihinayag niya pa rin ang tunay na buod ng kwento, ipinaliwanag niyang nung sinusundan siya kasama ang mga kamiyembro nito sa koponan paakyat ng bundok, dito na pumasok ang kanyang mga tauhan at ipinadala nila ang mga koponan nito pabalik sa kanya-kanya nilang hantungan. Nang marinig ito ng Grim Reaper napahagalpak siya ng tawa sabay sabing sa nanalo mapupunta ang mga nasamsam. Ilang sandali matapos siyang huminto sa pagtawa, ipinahayag niyang siya na si kamatayan ay tinatanggap ang kanyang kapalaran. Sa isang kisap mata agad sinakal ni Finzon ang Grim Reaper ng matindi dahilan upang lumagutok ang buto nito sa leeg at mapaubo ng malala. Habang nangyayari yun ay sinabihan ito ng ating bidang pumunta at kanyang tingnan kung ano nga ba ang hitsura ng totoong tunay na Reaper, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ng papaslangin niya na sana ang lalaki ay bigla naman siyang nakaramdam ng isang pamilyar na presensya papalapit sa kanilang kinatatayuan dahilan upang siya ay matigilan. Mula sa kanyang uluhan nang siya ay tumingala, bumungad sa kanyang harapan ang maraming helikopter na lumilipad habang nakatanglaw sa kanila ang ilaw na para bang sila talaga ang pakay nito. Matapos lamang makita ng kabilang panig ang dalawa ay agad ang mga helikopter lumapag sa isang bakanteng lote, kaya naman napatingin ang ating bida sa sasakyan ng matalim gayong agad niyang napagtanto ang nilalang na may pakana mula rito. Sa kabilang banda ng tuluyang makalapag ang helikopter ng maayos sa lupa ay mabilis binuksan ng isang nilalang ang pinto, sabay agad din siyang lumabas sa sasakyan ng walang pag-aalinlangan para lang iligtas ang kanyang pilyong tauhan. Gayunpaman sa kanyang pagdating ay hindi rin nagpahuli sina Tank at Assassin kung saan mabilis silang pumunta sa tabi ng kanilang hari, ngunit habang ikinukumpas ang kanyang kamay ay sinabihan ni Finzon ang kanyang dalawang tauhang ayos lang ang lahat para di ang mga ito kumilos ng walang ingat. At nang marinig ng mga ito ang utos ng ating bidang huwag kikilos ng padalos-dalos gamit ang simpleng pagkaway ay mabilis silang sabay na tumugon ng pagsang-ayon gamit lang ang ilang ulit na pagtungo. Matapos si Finzon sa kanyang mga tauhan ay itinuon na niya ang kanyang pansin sa dumating na matanda. Hayagan niyang sinabing sa hindi inaasahang pangyayari kahit na si Mister Long ay may mga pagkakataon hindi nito magawa-gawang kontrolin ng maayos ang kanyang mga nasasakupan.
Gayunpaman nang marinig ng Grim Reaper ang sinabi ng ating bida ay ito ang tumugon kahit hindi naman tinatanong kung saan ipinahayag niyang nasa relasyon lang sila ng employer at empleyado. Kaya naman dahil sa pagsabat ng lalaki kahit di naman siya ang kinakausap ay walang pag-aalinlangang ibinaon ito ni Finzon sa sahig sabay sabing hindi ito ang lugar nito para magsalita. Sa kabilang banda inalok ni Ginoong Long ang ating bida ng isang malinaw na kasunduan. Sa una ay ipinaliwanag niyang mayroon pa ring nalalabing lasong gas sa loob ng katawan ng tauhan nito. Maaari niya itong bigyan ng panlunas upang ganap na maalis ang nakatagong panganib sa kanilang mga katawan, kaya naman tinanong niya kung sumasang-ayon ba ito. Nang marinig labis na nabigla si Finzon gayong para sa kanya ay nasa kanya ang lubos na kalamangan kung mangyari nga iyon, napatingin siya sa nakalupaypay na kalaban sa sahig at naisip niyang naginang walang kwenta ang Grim Reaper. Ngunit ang labis niya lamang ikinapapagtaka ay kung ano ang nais rito ng matandang ito, kaya naman noon niya napagtantong may binabalak na naman itong palihim na gawain. Gayunpaman kahit na gayon ay pumayag pa rin siyang ibigay ang lalaki kapalit ng gamot, sabay tahasan niyang sinipa palapit sa mga ito ang Grim Reaper ng walang pag-aalinlangan habang may pilyong ngiti. Matapos lamang bumagsak sa harap ng mga kalaban ang Grim Reaper ay sinabi ng ating bidang mas mahusay na makipagkooperatiba, at nang marinig sininyasan ni Tandang Long ang kanyang panganay na ampung anak na ibigay ang bagay ayon sa kanilang napagkasunduan. Sa utos ng matanda ay walang pagdadalawang isip na sumunod si Long Yi, at nang makuha niya ang gamot na nakalagay sa ilalim ng kanyang manggas ay agad niya itong ibinato sa kabilang panig. Matapos makita mabilis na sinalo ni Tank ang gamot ngunit baka sa kanyang muka na hindi niya nagustuhan ang inasal ng lalaki. Samantala sa kabilang banda naman ay muling suminyos si Tandang Long sa kanyang mga tauhan, ibig sabihin kuhanin ang Grim Reaper. Hindi nagtagal habang dinadala ng dalawang lalaki ang walang malay nilang kasamahan papuntang helikopter, bago pa si Ginoong Long umalis ay nagbigay muna ito ng habilin sa hari kung saan sinabi niyang magkikita muli sila. Nagpalabas naman si Finzon ng makatintig balahibong itim na Chi Force at sinabi niyang magaling kung gayon, sabay tahasan niyang ipinahayag na sa susunod nilang muling pagkikita ay tinitiyak niyang magdadala siya para rito ng isang malaking regalo. Dagdag niya pa habang dahan-dahan nang pumapasok ang matanda ngunit sapilitang binubuksan ang pintuan ng sasakyan, nasisiguraduhin niya ring maagang uusbong ang damo sa libingan nito. Ilang sandali pa nang tuluyang makapasok ang matanda sa helikopter, lumabas sa kanina niyang parteng hinawakan ang isang nakabaong marka na tila dahil sa kanyang panggagalaiti ay napisil niya ng matindi ang bakal na pinto. Hindi nagtagal matapos makalayas ang kabilang panig sakay-sakay ng kanilang chopper ay dito na tinanong ni Tank ang kanyang hari kung bakit nito ginamit ang Grim Reaper kapalit ang antidote. Gayunpaman sa pagtataka ng kanyang tauhan ay tumanggi rito si Finzon magbigay ng paliwanag. Ipinahayag niya na lang na mayroon na siyang hinala ngunit kutob niya lamang yun sabay sabing hindi rin magtatagal malalaman rin ito ang tunay na kasagutan.
Dahil dyan habang napapakamot sa kanyang ulo, hindi na nagtanong pa si Tank at walang pagdadalawang isip niyang tinanggap ang mga sinabi ng kanyang hari. Samantala mula naman sa panig ng kalaban gaya ng kaparehong tanong ni Tank ngunit binaliktad lamang ito ni Long Yi at dinagdagan ng kaunti, kung saan itinanong niya sa kanyang ama kung bakit nito ginamit ang antidote para lang ipagpalit sa walang kwentang Grim Reaper. Dagdag niya pang tanong na kung gayon, hindi ba ang lason na gas na kanilang sinasaliksik ngayon ay walang silbi? Sa pagtataka ng kanyang anak agad itong binigyan ni Tandang Long ng kasagutan. Ipinaliwanag niyang ang kanyang pinakamalaking alas laban kay Finzon ay hindi ang lasong gas. Tumingin siya sa kanyang anak ng seryoso at ipinahayag niyang ito ay ang eksperimentong tinatawag niyang Geno Warriors, sabay sabing para sa kanya ang pagkawala ng poison gas ay hindi isang malaking kawalan. Gayunpaman sa mga sandaling iyon ay lumingon ang isang lalaki at tinawag niya si Ginoong Long dahilan upang agad na mapatingin rito ang dalawa. Inilahad niyang ang Grim Reaper ay napilayan ng hari ng matindi kung saan ang kanyang mga meridian at buto ay nawasak lahat. Subalit hindi naman ito ikinabahala ni Tandang Long bagkus may pagkapilusupo niya pang sinabing kung ito ay baldado, malamang ito'y baldado. Tinanong niya ang lalaki kung bakit ito gumagawa ng isang malaking kaguluhan tungkol dito sabay utos na dalhin ang Grim Reaper sa laboratorio, at nang marinig agad sumunod ang lalaki sa pamamagitan ng ilang ulit na pagtungo bilang kasagutan. Samantala tahasang tinanong ni Long Yi ang kanyang ama kung bakit nito dadalhin ang Grim Reaper sa laboratorio, na agarang sinagot ng matanda ng pabalang kung saan sinabi niyang natural dahil gagamitin niya ito bilang kanyang test subject. Gayunpaman muling tinanong ni Long Yi kung hindi ba lahat ng kanilang test subject ay mga taong umiinom ng droga, isa pa ay hindi pa nakakasubok ang Grim Reaper nito kaya naman pwede pa ba itong maging test subject. Subalit dahil sa dami ng tanong ni Long Yi ay sinampal na ito ng kanyang ama sabay tawag ditong bobo. Galit na galit niyang ipinaliwanag habang nakakuyom ang kamao at mariing sinasabi na bilang isang nangungunang mersenaryo, nakatitiyak siyang mas mabuti ang katawan ng Grim Reaper kaysa sa mga mahihirap, dahil kung hindi, handa ba siyang ipagpalit ang antidote. Sa ibinigay na paglilinaw ng kanyang ama ay tuluyan ng naniwala rito si Long Yi, hawak-hawak ang kanyang namumulang kaliwang pisngi gamit ang dalawang kamay, masaya siyang tumugon na may halong pambobola na alam talaga ng kanyang ama ang lahat-lahat. Gayunpaman sa mga sandaling iyon sa isip-isip ni Tandang Long ay umaasa siyang hindi siya mabigo sa katawan na bago niyang test subject. Matapos ang mahabang usapan ng mag-ama ay tuluyan ng tumahimik ang loob ng helikopter, kaya naman mula rito ay maririnig na lamang ang ugong ng sasakyan habang lumilipad sa kalagitnaan ng kalangitan patungo sa laboratorio.